Hello, mic test, test mic. This is Andrew E. once again.
So, Kuya Journey, saan nga ba galing ang Coleen Pants Ukay at sino si Coleen?
Marami nagtatanong kung sino daw ba si Coleen. So si Coleen po ay anak namin ni Kate. At syempre si Coleen yung dahilan kung bakit kami ngayon lumalaban. So yun nga, kaya ako nagsumikap dahil ayoko maranasan ng anak ko yung naranasan ko nung bata ako.
So, Kuya Journey, kanino o saan nagmula ang negosyo nyo?
Okay, so dating tauhan lang ako sa mga hindi pa nakakilala sa akin, tauhan lang ako dati nung mama ni Kate or nung biyanan ko ngayon. So syempre nagustuhan ako ng biyanan ko, nakita niya na masipag ako, kaya binigay na lang niya sa amin yung business at para ipagpatuloy na lang namin. Ngayon, syempre, kinagat ko na yung break. Kumbaga, ito na yon. Kaya talagang pinuspos ko na talaga, talagang wala na akong pinalagpas na oras at araw. Binigay ko na lahat yung best ko sa aming bagong negosyo. Yung stocks namin na binebenta noon, nung binigay sa amin ni Mama yung ukay, ay kung ano lang talaga yung mga natira doon. So pasalamat kami kasi meron ng hanger, meron ng bakal, pero syempre bumabayad kami ng isang tauhan noon tsaka isang nagre-rent kami. So 5K to 10K yung rent namin. So binubuno namin yon. So kailangan namin kumota. Kaya talaga naman pinagtiyagaan na lang namin. So yung time na yon sobrang tumal talaga. Napaka sobrang hirap magbenta. Kaya nag-isip kami ng paraan ni Mrs. kung papaano ba mapalago yung business namin. Kasi wala talaga kaming kalibais-libais noon. So nagtry nga kami na mag-open ng bale. So mix jeans, and then yun, nakakachamba kami ng minahalo na Levi's, pailan-ilan, and then diniskartihan ko, and then sinearch ko kung papaano or kung magkano yung presyo ng mga Levi's.
So, Kuya Journey, paano ba kayo nagtuloy-tuloy?
Nagtuloy-tuloy kami nung nag-start na ako mag-live selling. Pero syempre, zero viewers muna sa umpisa. Talagang napaka sobrang hirap magbenta dahil walang nanonood, walang nagtitiwala sa amin dahil nga first time ko magtinda online ng mga pantalon na original pa. So talagang tsinaga ko lang, sinearch ko kung paano i-flex na maayos yung pantalon hanggang sa yon may mga taong nagtiwala na sa amin at naging suki. And then yon, mas nagtuloy-tuloy po kami nung pandemic. So nakapokus yung tao sa Facebook noon. So maraming viewers, maraming natutuwa kasi naiinip sila sa bahay. So kailan ka ba magla-live selling? So talagang nanggigil na ako nun mag-live ng mag-live hanggang sa ayun, nakakuha na kami ng mga suki sa online. So ang kagandahan pa nito, naging kaibigan ko yung iba, so nire-recommend pa nila yung mga Levi's namin. At sobrang laki ng pasasalamat ko sa mga sumuporta sa amin. Alam nyo na kung sino kayo. Lahat ng mga nauna nung nagla-live selling pa lang kami, talagang nakatutok po kayo araw-araw, nag-share, nagla-like, at laging nagle-legit check. Maraming maraming salamat po sa inyo.
So, Kuya Journey, ano nga ba yung part na pinakamahirap?
Pinakamahirap syempre na naranasan namin ay yung walang halos nagmamind sa live selling, pagod, stress, rejection, napaka sobrang hirap. Yung talagang parang wala ka ng tiwala sa sarili mo, gusto mo nang sumuko. Pero syempre nandyan si God at nandyan si Mrs. na umaalalay, kaya naman hindi talaga kami tumigil at hindi kami lumubay na lumaban sa buhay.
Ano payo mo sa mga gusto magsimula?
So yun, simple lang yung payo ko sa inyo mga ka-insign. Magsimula ka muna sa mga bagay na meron ka, magtiyaga ka muna sa maliit na halaga, at syempre magtiwala ka sa sarili mo at huwag mo ikukumpara yung sarili mo sa iba. Magdasal ka, tiwala, syempre kailangan ng tiyaga. At pahalagahan mo yung mga bagay na binigay sa'yo ni Lord. At syempre, kung may kapartner ka, mas mainam magtandem kayong dalawa. Magtulungan kayo, okay, magtanungan kayo. And then syempre, yun nga, ibigay nyo yung best nyo parehas. At kung may kapartner ka na katulad ni Kate, Mrs., ay alagaan mo. Kasi walang naging successful na mag-asawa kung hindi kayo magtutulungan. So yun lang po yung aking mga maikling sagot sa maikling tanong. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, follow, and share. Ingat po palagi. God bless.